Oh my God! Nag one thousand subscriber na po tayo. Happy one thousand subscriber. Yehey! Ito yung handa namin. Yan. Para sa happy Happy New Year twenty twenty-four at saka sa happy one thousand subscriber ni Marie Goldstar T V. Kastig. Happy one thousand subscribers. Yan. Yan mga kastig. Sana mga kastig, huwag kayong magsawang mag, ano, magsubaybay sa aming munting channel. Ang Marie Goldstar T V. Ay, gisampungan. Hmm? Abi?
Isang uh, <clears throat> napakagandang uh, umaga po sa atin kasi nasa ano na tayo, nasa uh, kulang-kulang uh, one o'clock na po tayo ng uh, umaga po ng <clears throat> January one, twenty twenty-four.
Maga!
So mga ka kastig, magpasalamat tayo sa mga tagapanood po natin, mga subscribers, followers natin.
Kastig, mag, tapos na ako nagpasalamat.
Kasi
May video na ako.
hindi natin inaasahan na marating po natin sa twenty twenty-four na bago magbagong taon yung uh, one thousand subscribers. So mga kastig, uh, hindi po namin uh, sukat akalain na marating po natin yung uh, one thousand subscribers sa ngayon po.
So, kaya mag-cheer tayo mga kastig!
Kaya uh, lubos po kami nagpapasalamat po sa inyo, lalo na po sa yung walang uh, sawa po na nanonood sa ating mga munting video na ina-upload po.
Yan, cheer tayo!
So sana hindi kayo magsasawa hanggang sa magsama po tayo hanggang sa darating pang mga panahon.
Dalhin tayo ng panahon at saka sa tapagan.
Sana po yung tulong nyo ay makakatulong din po tayo sa iba sa darating po na mga araw.
Yung tulungan tayo.
Kasi hindi pa tayo na monetize, kaya tiis-tiis muna. Sana matulungan nyo kami para uh, marating natin po yung uh, ninanais po natin upang makatulong po tayo sa iba. Uh, tsaka, at saka hindi namin ma-explain kung uh, paano po ang uh, pagpapas kulang ang uh, salitang pagpapasalamat po sa inyo dahil uh, sinuportahan nyo kami kahit na ganun pa man, uh, lagi nyo kami uh, sinusuportahan.
Tingnan mo yung anak natin.
Uh, kayo po ay nagbigay po ng matamis na mga subscribe po sa ating uh, YouTube channel.
Kaya, kaya mga kastig, narating natin ang one thousand subscribers.
Kaya narating po natin yung one thousand subscribers. So maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat sa La Familia.
Uh, kami naman, kahit na wala pa tayong budget, uh, pipilitin po natin na mapaganda at saka makarating pa tayo sa ibang lugar na Uh, ma, ma, maipapakita po natin sa inyo para kahit na hindi po tayo uh, hindi po kayo nakarating doon sa pinupuntahan natin, at least nakikita po ninyo para na rin kayong nakarating.
Yes. Na, di kuya, magpasabi madlo kuya. Di pangatag ko ng plato palihog di.
So sa pagtutulungan po natin ay uh, magkakaisa po tayo at marating po natin yung uh, gusto po natin.
Yun lang mga kastig!
So maraming salamat po sa inyo lahat.
Maraming salamat! Ang si God na ang bahala sa inyong lahat at sa ating lahat.
Tsaka shout out na rin sa mga kapitbahay natin dito sa Barangay Mati, uh, sa pamilyang uh, Tagulog, uh, uh, sa pamilyang Marty, tsaka kay Ma'am Bimbim uh, Lisundra, tsaka sa kanyang pamilya, tsaka kay Ma'am Lubigan sa pamilya niya, at tsaka sa pamilyang Hakub, pamilyang mga Ansit, uh, kina Ma'am Cesar, uh, salamat po sa pamilya niya, sa panunood po sa atin, at saka sa lahat po ng uh, taga Surigao City, Surigao del Norte, Surigao del Sur, yung mga narating po natin.
Ano mo dahil, no? May kabla, no?
Maraming salamat po sa inyo sa panunood nyo at pag-subscribe na rin. At saka sa Agusan Norte, Agusan Sur, Davao uh, de Oro, at saka sa Misamis Oriental.
The sweetheart, Takoshi.
Uh, kumusta po kayo dyan, yung pinupuntahan natin.
Yung lahat ng subscriber natin sa iba't ibang lugar na pupuntahan natin, maraming salamat sa inyo mga kastig.
Saka sa uh, Agusan Norte, sa May Carmen po, uh, sa Binapor, sa lahat na. So maraming salamat po sa inyo.
Do, apil ko do.
So sana po tulungan nyo kami na mas lalago pa po yung ating mga subscribers at tagapanood.
May makabili ako.
Maraming salamat po sa inyo lahat.
Hey, welcome two thousand twenty-four! <laughs>
Anak.
One, two, three, ha? Happy one thousand subscribers! Happy New Year, everyone! Mga kastig, Happy New Year! Yay!
Ayaw pa subang sa ano.
Oh, sino bro?
Mataas ba na?
Dua Arabica. Posporo. Wait, Yan sa kapos.
Suka uwi ba na buwan ni?
Dua angkol ka posporo.
Sir, na good.
Marami siga. Ah, may kana iba mo sindi na.
Ikaw, sige ka na happy one thousand subscriber.
Kabaso, uy. Yan po, diya ko ya.
Dia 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 na Bili na dito sa lubot.
Dili.
Kasi balina.
Ako ang diya ako kasunod. Ay, diya sa tunga.
Ako duda balina.
Diya sa ubos.
Dito <laughs> magkata.
Darisa, darisa.
Kato masarong gilubong mo sa mga sindihan.
Darisa.
Hmm?
Ato tabi, bilang eh.
Lagi nga naman siga.
May sure.
Ako sa kauna doon, sa kaulit doon mo.
Wala, wala.
Wala, di na siga tanan.
Duha doon, duha para mo kuhan doon ng baga.
Di na mo buto pero sirit dapat.
Atay mo.
Duha, ihurot ako na sa kapos ko.
Dito ko na dito sa dito ba sa sa kalan.
Dili man gud naman ko electric pan oh. Mupalig, mupalong ang kwan.
Labang na itik panggawas.
Happy one thousand subscriber! Yay!
Ayaw lagi diha ako, diha ako lo.
Dali sa dali.
Nakapiso. Kapiso.
Wala ko?
Ora.
Mara to, das mo.
Ang pagsiga na nga siga sa babaw?
Pasok ko siya. Pasok.
Yay! <laughs> Okay, happy one thousand subscriber!
Lagyan na kay
Yay! Okay, picture taking.
Uy!
Yan lang.
Wala dyan, si Ray, ikaw na!
Yay! Happy New Year, mga kastig! Thank you, Lord! Happy one thousand subscriber! So, natapos ang two thousand twenty-three. Pumasok ang two thousand twenty-four with one thousand subscribers. So, mga kastig, thank you talaga. Ma bago ako mag, ano, pasalamat, ah, uh, shout out muna ako dyan sa lahat ng mga subscriber ko. Nang hindi dahil sa inyo, hindi tayo makarating ng one thousand subscriber. Swerte mga kastig dahil nakarating tayo sa one thousand subscriber na hindi pa natapos ang two thousand twenty-three. So, this end of two thousand twenty-four. Yeah! Thank you mga kastig! At saka, shout out pala sa kapatid ko dyan, si Attorney Chunibel Bustillo, sa dyan sa season. Saka yung bayaw ko, si Kagawa Ilma Bustillo, uh, si Dumagit, uh, si Kagawad Ilma Dumagit Bustillo, at saka yung mga pamangkin ko dyan season, saka yung mayor namin sa season, yung mga subscriber ko sa season. Hello po mga kastig. Happy match talaga ako. At saka, alam ko mga kastig, may nanonood sa amin, hindi nag-subscribe, yun ang pagkataon. Please, para madagdagan <laughs> ating one thousand subscriber, please, isubscribe niyo ako. Pag gusto niyo mag-shoutout at saka mag-comment ng ating uh, uh, doon sa ating comment section, pwede lang kayo mag-like. At saka, syempre mga kastig ha, huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe. Then, siyempre, huwag kalimutan ang notification bell, i-on na lang para palagi kayong updated sa aming video na ipakita araw-araw. Mga kastig, marami na tayong video na upload ngayon, kaso hindi, wala pa masyadong manonood kasi bising-busy pa dahil sa, ano, sa New Year. Ah, uh, anong tawag doon? Kuya? New Year. <laughs> Pagpasok ng two thousand twenty-four, so mga kastig, yun na. Yun na ang hinintay natin mga kastig. Ito na ang one thousand at saka ang pa-cake na. Ang ganda ng cake mga <laughs> kastig. At saka, meron tayo ito mga kastig. Oh. Yan na mga kastig. Nakuha mo ito kuya. Dahil ito sa baba. Happy New Year twenty twenty-four!
From Marie Goldstar T V and Bustelio Parais Family and Madrid Sari Sari Store, mga kastig. Kung hindi dahil sa inyo at sa Panginoon, hindi natin makamit ang one thousand. Malapit na din tayong makakamit ng uh, uh, ano natin, four thousand watch hour. Huwag lang kayong magsawang mag, ano, magsubaybay sa aming munting channel. Baka ibigay ni God, di pa matapos ang <laughs> ibang year natin <laughs> para sa, ano, sa ating watch hour. So, makastig, yun lang. Wala naman siguro ako nalimutan. Basta, ulitin ko, maraming salamat at uh, salamat din uh, sa aking mga kasamahan sa bahay, sa mga anak ko, si Kuya James, si, Kuya, si Ate Mate, si Ate Princess, at saka yung uh, dito sa bahay, yung ano, kasamahan ko, sila ni Aljuni, at saka si Lily, yung mga anak niya, at saka, siyempre, makastig, yung partner ko, mas yung cameraman ko. Maraming salamat talaga, mga kastig. Yun. At saka maraming salamat sa Panginoon na ibinigay sa atin ngayon na buhay at mga blessings na dumating sa atin. Ito ang blessing! Gift ni God para sa two thousand twenty-four, mga kastig. So, thank you very much. English na mga kastig, ah. Maraming salamat sa Panginoon sa pang-araw na binigay niya. At saka, tandaan niyo, mga, uh, tandaan niyo mga, mga kastig, huwag niyo kalimutan. Kung ano man, may sakit man tayo o wala, kung ano mga estado nating buhay, mayaman man tayo, mahirap, tandaan natin, huwag natin kalimutan, si God ang buhay natin. Siyempre, kayo, buhay din kayo namin. At yun lang po. God, maraming salamat. God bless to us. Yay! <laughs> Ah!